Wala signal din eh. Nakita ko na kayo na dun eh. Wala pa signal dun. Wala signal lang kanina. Nakita niyo yung ano?
Ano yan? <laughs> So what is up mga utol? It's your boy zer reightv. <laughs> Nagbabalik mga tol, and today is yawn. Panda vlog tayo ulit mga utol. So first run ko ulit ngayon. So hindi na tayo nag patumpik-tumpik pa, no? So first run tayo, magdi-deliver tayo ngayon ng ating first booking. So ito yung unang deliver natin. So ano kaya mangyayari sa atin ngayong araw mga tol, no? So abang-abangan nyo na lang. And andito na tayo. Palma po. Palma sir. 166 po. Thank you po. Yun. So nakaisa na tayo. So ngayon mga tol, yung pangalawang pumasok sa atin na deliver sa may kanto ng CAA. 712 tol, meron na.
712, preparing po po.
Okay pa, okay.
Item lang po, di ba?
Ah, isa lang.
Opo, pagkatapos
Okay. Sa'yo to, man? Sa'yo to?
Oo.
O, inang laking damage, man.
Gago ate.
Papeles mo ba? Mawala, oh. Mapapeles mo ba yun?
Nakita ko na kayo na dun eh. Wala pa signal dun. Nakita niyo yung ano? Ito yung booklet ko. Wala rin muna kaya. Wala rin.
Buti wala kang damage, man.
Eh, ko alam dito. Oo, dami oh. Dami oh. Wasak-wasak. Wasak ano? Para ko sa kanya to.
Saan yan?
Sa kabila.
Nasaan yung isa? Eh, sa kanya yun. Ah, wait, laki ng damage oh.
Damage din pala ako.
Hindi, galos lang naman yata eh. Ganun mo ako masakit.
Hindi naman eh.
Galos lang yun. I mean, ang laki ng damage ng motor mo. Warak na warak. Ah, wait.
Nakapunta yung kay Utol to dito.
Oo, paano ka na? Pa-rescue ka. Hindi na nakuha na ng camera natin yung actual na salpukan kasi kakaparada ko lang ng motor ko. Tapos bigla silang nagsalpukan dun. Parang ganto na ganto yun, oh. <laughs> Ah, nakanong tete ka. Kasi mga tropa, ingat talaga. Laki sa gabal nun, men. Yung ginagamit mong pangtrabaho. Kasi siyempre, dalawang delivery rider din yun eh. Hindi nga lang sila Grab ah, at hindi rin sila Panda. Pero malalaman mo na ginagamit nila yung motor nila sa pang-deliver kasi pareha silang may karga. Awit yun, pinanggagamit mo sa trabaho tapos biglang ma-aksidente ka ng ganun. Kaya ingat-ingat talaga tayo, ingat-ingat. Lalo pagka nagle-lane filtering tayo, no? Yung mga sumisingit-singit tayo, kaya naman tumatawid-tawid tayo sa ano, nag-overtake tayo sa kabilang lane. Mahirap eh. Kasi baka nga naman merong isang driver dyan na sumablay lang. Sabit ka rin. Whew! Mabuti na lang, okay lang yung rider. Walang ano, walang malalang nangyari sa kanila, no. So puro galos lang naman. Galos sa balikat yung isang rider doon. Tapos yung isa okay pa naman. Nagulat na lang kami. Kapapatay ko lang ng camera ko eh. <laughs> Bigla naman silang nagsalpukan. Kaya doble ingat talaga sa mga tropa. Hindi natin pwedeng isa lang sa alang-alang sa iba yung kaligtasan natin eh. So tayo ang mas may control ng manobela. Kaya tayo ang mag-a-adjust para sa kanila. Huwag na tayo makipag-anuhan pa. Huwag na tayo makipag matigasan pa sa kanila. Lalo sa ganyan, four wheel. Sila kasi tutupi lang ang kotse nila. Tayo tutupi ang katawan natin, kaya mahirap mga tol.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you po.
Meanwhile,
Walang daan? Saan yung daan papasok dyan, sir?
Kaya Ratris.
Aratilis?
Oh, dito rin sa ano. Kung ano, doon sa may Colonel. Negosyo.
Okay po. Patay. Ikot pa. Aratilis daw. Hindi ko nga alam kung saan ang daan papunta dyan. Shit.
Anong lugar, boss? Hanap mo?
Papasok ako ng Baktikan, sir, kaso one way eh.
Ah, saan mo pupunta mo? Sa Timog?
Oo.
Timog, dito ka lang, harapin mo.
Aratilis.
Oh, pasok ka dyan, may signboard na pala dito ka, di ba?
Yung pangalawa na yan, sir?
Di pa, doon pa.
Yung pangatlo?
Oh, may nakalagay naman police eh, tapos arko niya, Aratilis.
Ah.
Ito ka diretso, padulo, kanan ka. Labas mo doon, di may dulo din ito.
Ah, okay po. Salamat. Salamat, sir.
A few moments later.
Isang diretso na lang sana yun. Nandun na ako eh. Ikot pa, men. Tapos kanan. Eh, kanan. Kung halo-halo ang i-deliver natin, wala na, tunaw na. <laughs> GG na. May dagat. Biglang lumalim. Oh, may mga surprises ha. Mahirap pag tubig eh. Hindi mo makikita yung surprise sa ilalim. Naku, naku, naku. Hindi ako pwede tumukod. Oy. Oy.
Whew! Survive. <laughs> Chat natin si madam, nandito na tayo. Eto pa. Alright mga tol, na-drop na natin yung cake. Babalik na naman tayo sa may swimming pool. Alam ko summer ngayon, gusto ko mag-swimming. Pero hindi naman sa gantong swimming pool, no? <laughs> Yung ko po. Ito yung mga swimming pool na maraming surprises. <laughs> Okay pa yung nauna-una kasi malinaw pa eh. Uy! Ito yung pangalawa, ano eh. Overuse. Overuse yung tubig, wala akong makita. Tapos, meron pang, ayun, ayun, surprise. <laughs> Pusang gala. Pusang gala na yan. May surprises pa sa ilalim. Shoot, sumobra ako, sumobra ako guys. U-turn tayo, U-turn. Sumobra ako. Oh, sumobra tayo. Balik tayo. Ano yan? <laughs>
Another one.
Ay! Oh, oh, kinabahan ako doon. Buti na lang sumilip si kuya bago lumiko. So what's wrong in this day? <laughs> Tama ba yung English ko? <laughs> Parang maraming sablay ngayon. Yung skateboard kanina, yung disgrasya nung una. Oh, dami nilang nagmamadali. Ano ba yan? Easy lang. Baka makadamay kayo ng iba. So, ulit, bago tayo malobat, or bago tayo abutin ng pagka full memory natin, ay i-update ko na lang kayo mamaya mga utol kung ilan ang nagawa nating biyahe for today. And syempre, shoutout muna dun sa lahat ng mga tropa natin. Shoutout kay Sena Motovlog.
Shoutout kay Motojoe TV, kay Art and Moto Gym, kay JSRs, kay JP Motovlog. Sino pa ba mga tropa natin? May isa-isa ko ba kayo? Sa lahat ng Team Malakas, shoutout sa inyo mga utol. Sa lahat ng Sugod Boys, syempre. Kaya Motor J, yan, shoutout. Sa lahat ng Motovloggers Alliance PH. <laughs> Hindi ko kayo maisa-isa mga tol. Baka abutin ng 10 minutes yung video ko, kaka-shoutout lang sa inyo. <laughs> Shoutout sa inyo mga tol. Ingat tayo lagi sa biyahe. Yan yung mga na-meet natin mga motovloggers na talaga namang power kung power. <laughs> Talaga namang pangarap kung pangarap, tuloy-tuloy lang tayo, no? And enjoy lang sa lahat ng ginagawa nating pagmumotovlog syempre. So shoutout sa inyo mga tol, bago tayo abutin ng pagkapuno ng memory and bago tayo malobat. May dala naman akong battery, pero syempre ang pinakakalaban ko dito yung ma-full memory ako. So i-update ko na lang kayo mamaya mga tol kung ilang nagawa nating biyahe for today. And sana nag-enjoy kayo, no, sa kapapanood. <laughs> And syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe syempre, and hit mo na rin yung maliit na notification bell para lagi kang notify sa tuwing maglalabas tayo ng bagong video mga utol. And yun, update ko na lang kayo mamaya mga tol. Padilim na rin eh. Baka hindi nyo na makita kung anong nangyayari.
A few moments later.
Alright, so mga tol, yun, na-deliver na natin yung last nating delivery. <laughs> Na-deliver na natin yung last nating i-deliver. No, and magre-remit na tayo sa 7-Eleven. So in total of delivers natin na nagawa ngayong araw, ngayong first shift ko, no, sa 5 hours, nag-start ako ng alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Naka 14 tayo mga utol, not bad, di ba? So naka 14 tayo and naka magkano ba? So check natin kung naka magkano tayo, no? Yan, so sa 5 hours natin mga utol, naka 700 din tayo. 700 plus. Nasa 14 na deliver natin, nagkaroon tayo ng 700 na income. Labas pa dun yung gasolina. Pasok pa dun yung gasolina. So kung magpapagas tayo, sabihin na natin na 100 pesos o 150 yung ibabawas natin. So not bad. Sa 5 oras natin, today nagkaroon tayo ng 700 na kita.
Okay, tas magsi-second shift pa ako mamaya mga utol. Start naman yon ng 9:30, tama ba? 9:30 to 2:30 ng madaling araw. So yun yung second shift ko. Another 5 hours ulit yun. So sinagad ko na kasi may lakad tayo ng Motovloggers Alliance PH bukas at saka nila MotoJoe TV. Yan, shoutout sa inyo mga utol. And shoutout na rin sa lahat ng ibang tropang ano natin, mga panda. Tsaka yung mga nakakasalamuha natin, mga Grab rider. Shoutout sa inyo sa lahat ng mga rider. And ingat tayo lagi sa pagmamaneho. At syempre kung nagustuhan mo tong video na to mga tol, iwanan mo na lang din ng thumbs up. And kung gusto mo mag-comment, comment ka na lang din kung ano yung gusto mong gawin natin sa susunod na vlog natin. Huwag ka mahiya mag-comment mga utol. So yun mga tol, punta muna tayo ng 7-Eleven, magre-remit muna tayo bago tayo matapos ngayong araw. Yun, so natapos na yung buong duty talaga natin mga tol, nakapag-remit na rin tayo. <laughs> And uwi na tayo. Pahinga tayo sandali kahit mga 30 minutes lang. Wala kasi tayo mapagpapahingahan na malapit. Gusto kong ihilata muna yung likod ko. Kaya gusto kong umuwi na rin ng bahay. Tsaka kakain na rin tayo mga tol. So yan, sana nagustuhan nyo tong video na to mga tol. And kita-kits tayo sa susunod na video natin. So huwag mo kalimutan mag-subscribe mga utol. This is your zer reightv mga utol, signing up. Peace!